250. Lapad, no? Dalagan, ano? Sa lipod, sa bilog po magkano? 230. Ano yan? Salmon? Galunggong, pengi ako isa, sige. Doble yung plastic, eh. Naku, patay. Naku. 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 Yun, pumasok din. Balik on practice pa. Pengi doble plastic. Yun, oh, di ba? Ano pangalan to, kuya? Black, ano? Ah, blue pin. May yellow pin, may blue pin.
30.
Nahihipon natin ay
To, ayo, 320, ito 360.
370.
360.
Ah, 360. 360, oh. Yun, 360. Ito, 350. Yellow pin, oh. Mas magkano kilo dito? 250. Yellow pin ba yan? Yellow pin? Ah, tulingan. Tulingan lahat. 250. Thank you, boss.
Paksiw.
100 tumpok.
Oo. Madami na yan, sandaan, sobrang kilo na yan. Sarap yan, paksiw, prito, kuya.
Anong isda to, te? Ah, tabasi, no?
Tabasi. Oo, 50 lang yan.
Ito.
Di pwede mga bata yan. Paksiw, prito, kuya, masarap yan.
Kwinta, 100.
50. Grabe, 50-50 lang, oh.
Ito, 50.
100, may 50. Ito. Dito na yung 50 rin?
Kwenta lang yun, 50.
50, dami, grabe, oh, 50.
Gabi ka na nga gumising eh.
Alright, so good afternoon, good afternoon, good afternoon po, no, sa inyong lahat at welcome po sa ating Kuya Ed. So nandito na naman tayo guys, no, sa isang hapon na pakikipagbakbakan na naman sa kalsadahan. Yun, no, nabubulo na tayo, no. Okay, so nandito tayo ngayon guys sa may bandang Malabon, no, para i-update yung kasalukuyang sitwasyon. So update tayo ng oras. Ang oras po ay 5:30 ng hapon at ang petsa ay September 6. Tama ba? Ayan na naman tayo sa tama ba eh, no? Ano po ngayon? Miyerkules. <laughs> Miyerkules po. Yun. So, ayun. So, naka-schedule tayo guys na dapat pupunta po ng warehouse dito sa may, ano, no, sa may Bigasan, sa may Manila. Dalawang malaking warehouse. Pero naalangan na ako sa oras po, no? Baka bukas na umaga punta po tayo doon para mag-update po ng mga presyo.
So ayun, no. So sa mga pupunta rito guys, tandaan niyo po itong ano, no, itong Mang Inasal sa may kanan po natin at saka po itong McDonald's na sa may bandang kaliwa. So yan po yung maging palatandaan po natin kung pupunta po tayo dito po sa may Malabon Fish Market. So ayan po, no. Then sa mga kababayan natin na nakasakay papuntang Gasak is pwede na kayong bumaba rito. Wag niyo nang hintayin na lumiko pa ng pakanan dahil makakapunta po kayo ng Gasak. So dahil pupunta po tayo ngayon ng bayan, ito tayo dediretso. Ayan, dumiretso tayo ha. Ayan. So guys, pag diniretso nyo po ito, ito po yung Malabon na City Hall. Ayan o. So maging palatandaan natin dito sa mga pupunta pa lang dito, mga first timer na pupunta, no. Pwede nyo rin i-waze yung Chowking Malabon or itong City Hall ng Malabon. Pwede rin po yan. At ito pong KFC, meron din dito sa bandang kanan natin. At saka po itong simbahan. So, you know. So, ganun pa rin naman lagi ang ginagawa natin, no? Ginagawa lang natin ganito kasi nga, is yung iba kasi is first time na nakakapunta rito. So, pinapakita lang din natin kung ganitong oras po ba ay may mga nabibili na bang mga isda sa loob ng konsignasyon or meron pa bang mga tumpukan sa mga ganitong oras. So, ayun, no, okay at ano, yung panahon natin, bumalik na tayo sa normal. So, makakapunta na tayo sa mga ibang lugar tulad ng Parañaque, ng itong Bulacan. Hopefully na makabalik na tayo sa may bandang Hagonoy, pasyal-pasyal tayo sa may Hagonoy, baka okay-okay na din. So, umpisa natin, ikutin natin yung dahan-dahan. Kasi wala na rin ano eh. Ang kalaban talaga natin dito sa pagbiyahe natin, tong ulan talaga eh. Pag tinira na tayo ng ulan, eh talagang disgrasya talaga dahil yan po yung isang nagpapabagal sa ano natin, no, sa pag-upload ng mga video. Kaya minsan guys, napansin nyo, no, na dito lang tayo nalalagay minsan sa may Malabon. Gawa nga ng ang dami rin katanungan ng mga kababayan natin. Tulad niyan, may nagpapatanong kung saan daw ba makakabili ng mga alimango na mura. Or pag ganitong hapon daw po ba is may nagtitinda na, ganitong oras ng alas 6 ng hapon. At saka po yung parkingan, ayan na naman tayo sa parkingan, may nagtanong. So guys, yung parkingan, no, lagi natin binabanggit, meron po sa may kanan, meron sa may kaliwa. Ayun. So yun, no, yung sa parkingan guys, meron sa may loob ng palengke dito, sa may paligid po niyan, at saka po sa may, dito sa may kaliwa natin, sa may Savers, meron pong parkingan po dyan. So titignan natin guys, ganitong oras kung may tumpukan po ba, no. Titignan natin yan. Amoy na amoy na talaga yung ano, no, yung simoy ng hangin natin dito pag nagagawi sa may Malabon talaga. Yung pagliko mo talagang ganun, talagang ramdam na ramdam mo talaga yung Malabon.
Oy. So yun, no, sa mga nagtatanong kung may tumpukan dito, meron tumpukan dito, kaya lang bandang hapon na, no? Dahil ang tumpukan po talaga rito is sa umaga. Konti lang sa hapon. Pero kung pang ulam-ulam lang din naman, meron na rin, ayun, no, nakita nyo yun guys, oh. Ayun, no. O, di ba? May nagtutumpok, ayun, no. Galunggong, meron ako nakita, no. 50 isang tumpok. Ayun, okay. So shout out sa ating CAMANAVA Tile Center, no, na ating kaibigan. Dito sa may Malabon po yan, located po niya na, location pala, dito sa may Malabon na fish market or fish tumpukan. Ito po ang CAMANAVA Tile Center na ating kaibigan. Alright. So, nandun balik tayo, no? Ayun guys, no, ayun, no, pinagkakaabalahan doon. Ayun, no. Pagtatumpukan nila, ano kaya meron doon? Mukhang kakaiba yun, ah. Ayun, no. Marami rin kasing tumpukan dito guys, kahit gantong hapon. Marami rin naman. Makiusyoso tayo. Uy.
Kautang na yung mga tawag. Hindi ako ba't masama?
Dagupan ba ito, te? Bulacan? Ah, Bulacan.
Wala kang kuya, pero walang ano yan, walang gilit yan.
Oy, di lang.
130 na lang.
Pag... Torsilyo ba to? Ano ba?
Hindi po. Patalay.
Patalay, magkano dyan?
180.
180 kilo. Hindi, te, ah.
Oo, finalize America na.
Okay, so update tayo ng oras po ay alas 6 ng hapon. Grabe, ito na naman tayo, tumpukan natin. Nagbabalik ang ating tumpukan. Magkano dyan, boss? Ha? Ah, 90. 90 tumpok. Ito, 200 kilo. Uy, tuna, oh. Tumpok, 100. Pandaing. Pampano white. Ate, magkano pampano? Ah, 350. 120, bangus, no? Bangus, daming bangus. 70 isa.
Kwenta lang kuya, sandaan yan. Tapos yan kuya. Madami na yan kuya, masarap yan pamaksiw. Sandaan lang tayo.
100 tumpok.
Oo. Madami na yan, sandaan, sobra kilo na yan. Sarap yan, paksiw, prito kuya.
Anong isda to, te? Ah, tabasi, no?
Tabasi. Oo, 50 lang yan.
Ito.
Di pwede mga bata yan. Paksiw, prito kuya, masarap yan.
Kwinta, 100.
50. Grabe, 50-50 lang, oh.
Ito, 50. 50, 100, 100.
Thank you, te.
Oy, dito 50 tumpok oh. 50 tumpok. Tilapia, tilapia ang arroyo ata to. Arroyo no, kuya?
Ano sa'yo, sir?
Arroyo. Ano po? Ito 50 rin, ang dami oh. 50. Sapsap no? Sapsap. Oh, hindi lang kuya. Tuwilis, 50 rin oh. Oy, nandito tayo sa tilapia. Ito tilapia. 100 tumpok. 100, may 50 ito. Dito na yung 50 rin?
Kwenta lang yun si
50, dami, grabe, oh, 50.
Gabi ka na nga gumising eh. Daming gagawin.
Dami, 50, 50. Alright, okay. So, shout out no, sa ating kaibigan dito sa ating CAMANAVA Tile Center. Na dito lang po yung matatagpuan sa may Malabon Fish Market. Ayan po, oh. Ayan po yung ating CAMANAVA Tile Center. Na talagang makakabili kayo ng mga murang tiles. Dito lang po yung matatagpuan sa may Malabon. Ayan po, oh. CAMANAVA Tile Center. Ayan po. Isa sa mga kaibigan natin yan. Tingnan nyo guys, no? Oo. Kahit gantong oras, may tumpukan pa rin talaga. Nanay, seaweed mo magkano, Nay?
Kwenta lang.
50? Isang kilo?
Lahat. Lahat yan.
Ah, lahat, 50.
Meron yan sa kilo.
Di ba, inaano to, mother?
50, 120.
Paano ba gawa niyan?
Pinapa, anuhan, nilalaga?
Hindi. Pakulo mo na ito. Hugasan mo muna. Pagkahugas mo, lagay mo sa planggana, tiktik. Wala bago yan luto mo.
Magkano to, mother?
Tapos, ay, lalaglag, oh.
50.
Tapos,
Tapos kuya, lagay mo sa planggana.
lalagyan ng suka.
Babandian nyo muna yan.
Babandian nyo lang muna ng konti.
Tapos, okay ng salad.
Wala na, pagka ano, tiktik.
Yan.
Lagyan nyo na suka.
Lagyan nyo ng sibuyas kamatis.
Yo, mukhang mapapalaban ka dyan, te, ah. Ang dami.
Hindi, marami kami.
Ah. Uy, yun ang pinakamasakit doon.
Okay, so nandito pa rin tayo sa may Malabon, no? At shoutout po sa mga kababayan po natin dito sa may mga nagtitinda, no? At ito, mag-uumpisa na yung ating konsignasyon dito po sa may Malabon Fish. Ano ba tawag dito? Fish market o fishport? Halos parehas din naman yun eh, kasi parehas din naman talaga siyang ano ng isda. Naku, baka mamaya may mga basyatin doon sa sinabi natin, ha. Pasok tayo, pakita ko sa inyo, no? At para malaman kung ano ang sitwasyon dito sa may loob ng fishport or fish market ng gantong oras. Dito guys, may mga alimango rito. Ay, walang alimango. Ba't walang alimango dating dito? Dito guys, sa kalimitan, nandito sila sa may bungad dito eh, yung alimango. Kaya lang ewan ko bakit gantong oras wala sila. Wala yung alimango rito ngayon. Wala yung alaga alimango. Ah, mamaya pa. Ang galing Quezon. Okay. Alright, so nandito naman tayo sa may loob ng Malabon, no? Fish market. Grabe, sarap naman kain ng kababayan natin, mami, oh. Okay, sige, boss. Alright, thank you, boss. Alright, yun, no? So update tayo ng oras. Ang oras po ay alas 6 ng hapon. So, ayan, no? So, nag-uumpisa nagdadatingan yung mga ano natin, mga kalakal. Kaya lang, siyempre, is importante rito, guys, is magdala po kayo ng bota, no? Dahil talagang katulad ngayon, wala kayong makikitang tubig, pero maya-maya yan, meron na yan. Tingnan natin kung magkano ang bango. Oy, oy, oy. Kaya dagupan yan, kuya? Dagupan yan?
Oo.
Magkano?
Ito ba kalalaki?
Hindi, yung tatluhan isang kilo, magkano?
155.
155. Mahal pa rin, mataas pa rin na natin, dagupan.
Eh, medya namin, 187.
Oo.
200 na ngayon malaki.
Hindi, balik na lang mamaya, mamayang pag medyo ano, marami nang labas. 155, no?
Kung kaunti na lang yan, maya sold out na eh.
Oo.
Mga ilang kilo ba ako na yun?
Hindi, nag-ano lang din ako, boss. Thank you, boss. Eh, mamaya lang, balik na lang mamaya. 155, thank you, ah, boss. Pero may mas mababa pa doon. Dagupan.
130.
130? 135. Okay. Maya-mayang konti. Diyan lang naman ako sa labas din. Thank you, boss. 135, yun.
Ito bangus.
Ito, boss, oh. Ilang kilo ba, boss?
Hindi, yung pang tatluhan, ilang magkano ang tatluhan?
Tatluan?
Oo.
150, tatluan.
150, no? Ganun pa rin. Thank you, boss.
Ito, medyahan.
Thank you. Hindi, balik ka mamaya. Sabi lang muna. Ihatid ko, i-parking ko itong bike ko sa labas, harap ng palengke. Thank you, boss. Thank you po. Okay, so ganitong oras, guys, no, may makikita na kayo mga hipon. Meron na rin naman. Kailan bakit walang hipon pa ngayon, no? Ito, ano ba to? Tabasi? Ay, tabasi tayo? Tabasi ba? Tabasi?
Pabase, oo.
Magkano kilo sa ganyan? Magkano kilo sa ganyan?
Sa banyera?
Ah, sa banyera? Magkano sa banyera?
Puro banyera yan.
Ah, par banyera. Tabasi, no? Kalimitan tayo, magkano mga presyong ganyan sa banyera?
1.5.
1.5. Pantinda, no? Thank you, tay. Thank you po. Dami isda, oh. Ay, hipon. Ayun ako, lalaki. Malaki. Magkano sa hipon, boss, ganito kaya? Malaki, no?
370 yan, boss.
Ha? 370. Kaya lang, malaki. Malaki masyado. 370. Thank you, boss. Alright, ito na.
Piraso lang, 480.
Ito maganda. Kaya magkano sa ganito nyo, kuya?